Kailangan natin gumamit ng stick para mas madali po natin yung pagbaon ng uh, itatanim natin na seedlings na pechay dito sa lupa.
Ayan guys, after twenty days, ayan na po, napaka bloom na po ng ating uh, pechay. So maya-maya ng konti, ibabahagi ko po sa inyo yung konting kaalaman ko sa pagtatanim po ng halamang pechay.
Mm. Diba? Napakataba po ng aming pechay. Okay? So talagang uh, malulusog po guys. So all natural po. Ayan. Sundin nyo lamang po yung mga tips na aking itinuturo po kung paano po ba mag-propagate ng halamang.
Magandang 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 morning po sa ating lahat. Ito po si Bern Villarama at ang pag-uusapan po naman natin ngayon ay kung papaano po ba magtanim po ng halamang pechay. Okay. So hindi lamang basta-basta tanim ng tanim po ito guys, dahil i-landscape ko po yung pagtanim po ng pechay. So ang area po na ito ay farm po ng aking pinsan. So nirequest niya po ako na mag-landscape sa buong area dito. So ang una po natin gagawin po, una is normally kapag ka tayo po ay magtanim po ng anumang halaman, especially gulay or itong pechay, kailangan i-dig muna natin yung lupa. Okay? So ayan na po, tapos na po natin maidig yung lupa. So one thing, the purpose po nito is para mag-loosen po yung ating uh, lupa para mabilis yung pagtubo ng ating halamang pechay.
So ayan po, after po natin maidig ang lupa, kailangan na po natin tanggalin ito mga damo. Para pagtanim po natin dito sa halaman na itatanim po natin dito, talagang mabilis yung pagkatubo at wala siya maging kakompetensya na mga damo. Kasi ang damo, number one po itong uh, aagaw sa nutrients ng lupa. Kaya kung maraming damo, hindi po magiging healthy ang ating uh, itatanim na gulay. At the same time, pag maraming damo, pupwede rin pong uh, maraming uh, peste ang uh, sasalanta sa ating gulay. So kailangan natin linisin yung area na ating pagtataniman para mabilis at maganda ang pagkatubo ng ating mga halaman. Okay?
So another reason po kung bakit kailangan nating uh, bungkalin o idig yung lupa at tanggalin po natin yung mga uh, di kanais-nais na mga damo is para po mapulverize po yung lupa. Okay? Dahil kapag hindi po natin yan ginawa, ang mangyayari po sa ating itatanim na halaman maging bansot o maging susot. So hindi siya maganda ang pagkatubo. Okay? So napapansin nyo po sa mga tinanim nyo kung uh, kayo po ay nagtatanim ng mga halaman, bagkus po ay hindi po natin uh, ginawa ng uh, tama yung proseso na katulad nito, land preparation po ang tawag dito.
Na kailangan po munang i-prepare natin yung pagtataniman na lupa bago po natin itanim yung mga halaman, okay? Ayan po, tapos na po natin maidig yung lupa. Tingnan na po, uh, pulverize na po talaga yung lupa and ready for planting na po yan guys, okay? After ma-pulverize, after po natin yan matanggal yung mga damo, so ready for planting na, so gawa tayo ng mga guhit dyan. So yung guhit na yan po guys, dyan na po natin itatanim yung mga pechay. Mamaya makikita nyo po yun, okay? So ito na po yung ating seedlings. So dito po tayo kukuha ng seedlings na itatanim po natin doon sa atin pong na-ready na po na lupa for planting, okay? So ayan po, kasalukuyan na po akong nagbubunot po, nagtatanggal ng mga seedlings po na atin pong itatanim doon po sa area na atin pong naihanda na po, okay? So ayan, napaka-healthy po at napakaganda po ng kanyang uh, tubo, ng kanyang itsura.
So kailangan natin gumamit ng stick para mas madali po natin yung pagbaon ng uh, itatanim natin na seedlings na pechay dito sa lupa. So, ang gagawin nyo lamang ay tusok.
So ito po yung isa sa sekreto ko po ng uh, pagtatanim po ng mga halaman na katulad nitong pechay. Dahil uh, pag hindi po tayo gumamit po ng stick dito, talagang mahirapan po tayo. At hindi lamang po ikaw mahirapan, pati po yung halaman dahil po pwedeng madamage. Madali po kasing masira, madali po kasing mabali itong pechay. So kailangan meron ka talagang stick. So as you can see guys, mas madali po ang trabaho natin ng pagtatanim dahil nan pulverize na po yung ating lupa at saka hindi po mahirap ibaon yung ating halaman, okay? So yan po ang isa sa pakakatandaan po natin mga kaibigan kapag uh, tayo po ay magtanim ng halaman. Then after po natin na uh, maitanim lahat ng mga similya na yan, okay, kailangan na po natin siyang diligan, okay, gamit po tayo ng sprinkle. Kailangan, kung wala kayong uh, ligadira, gagawa po kayo ng uh, sarili niyong sprinkle sa pamamagitan po ng lata. And pagkatapos po nating maitanim at madiligan na po ang ating mga halaman, so kailangan po natin siyang takpan. Okay. Ito po yung ginagamit ko na pangtakip dito to prevent para hindi po ma-dehydrate, hindi po mamatay sa sobrang init po ng araw. So kailangan po talaga nating takpan sa pamamagitan po ng dahon ng niyog or kung ano mang uh, po pwede nyo pong itakip dyan para hindi po mainitan. So takpan po natin siya ng about three days. Tatlong araw is enough po, okay? Para po makasustain na po siya sa matinding init ng araw. And then, morning and afternoon nyo po siyang didiligan. Lalo pa nitong uh, Bago pa lamang po natin na itanim. And then kapag tag-ulan po, syempre wag na po natin didiligan. At ito pa po yung uh, mga nauna kong naitanim guys. Ayan po. So marami po talaga ito. Naka-landscape po talaga yan.
After twenty days, ayan na po, napaka bloom na po ng ating uh, pechay. Ito po yung nauna na itanim ko. Ayan. So just imagine in just uh, twenty days, meron ka na pong ganito klaseng uh, gulay. Ganito, ganito kataba ng mga gulay. So hindi po ito inabunuhan, organic po ito guys. Hindi po ito nakatikim ng mga abuno. Okay? So ayan.
At na-realize ko ngayon na hindi lang pala bulaklak ang magandang i-landscape, pati pala mga gulay. Okay, di ba? Tingnan niyo, napakagandang tingnan ng ating gulay. Ayan, napaka, ano, napaka-healthy niya. Kasi nga unang-una, di ba, napakaganda yung lupa, na-cultivate natin mabuti, na-idig natin na mabuti, natanggal po natin yung mga uh, dapat tanggalin ng mga damo. Yun po ang isa sa sekreto din. Diligan po natin araw-araw kapag tag-init. Okay?
Alright guys, uh, nandito na po ng ating uh, naipropagate na pechay na napakataba na po. Ito na po yung resulta ng ating uh, pagtatanim po dito sa bukid. Ngayon, uh, mag-harvest po tayo ng lulutuin. Yung iba nito na ibenta na po ng aking pinsan, and then pumunta ko dito para makakuha rin ng panggulay. Mm. Diba? So, napakataba po ng aming pechay. Okay? So, talagang uh, malulusog po guys. So, all natural po. Ayan. So, sundin nyo lamang po yung mga tips na aking itinuturo po kung paano po ba mag-propagate ng halamang pechay. Dahil